Sa iba pang detalye ng balita, Mayor Dennis nagbigay ng update sa unang 100 araw ng serbisyo. Ang buong detalye ng balita nasa linya si Megabo Patrol number 24, nagbabalik sa SM Alvin Lozano.
Bicol Network News Report!
Nagpahayag ang pamahalaang bayan ng Pilar sa mga nagawa ni Mayor Dennis sa unang 100 araw ng kanyang panunungkulan. Ayon sa opisyal na ulat, pinalakas ang koordinasyon sa mga barangay upang mas maayos na maipatupad ang mga lokal na ordinansa at programa. Inilunsad din ang mga kampanya para sa disiplina at kaayusan sa komunidad, kabilang ang pagpapanatili ng kalinisan at seguridad sa bayan. Kaugnay nito, binibigyang pansin din ng administrasyon ang suporta sa kabataan, senior citizens at mga lokal na negosyante, kasabay ang aktibong pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang mapalawak ang serbisyo at tulong sa mga mamamayan. Ayon sa LGU, ang unang 100 araw ni Mayor Dennis Reyes ay patunay na pamumunong may malasakit, may direksyon at may konkretong aksyon para sa kaunlaran ng nasabing bayan. Mula dito sa bayan ng Pilar, kasama mo sa pagbabalita para sa Bicol Network News, Megawaw Patrol numero 24, Alvin Lozano, tatak tunay na serbisyo.
Maraming salamat, Megabow Patrol number 24, SM Alvin Lozano.